For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you.
Hi guys! Si Gerbee ulito sa Mr. DIY. So, nandito tayo sa Pilipinas. So, marami nagtatanong sa YouTube ko kung okay lang daw ba gumamit ng AVR sa fridge niya, lalo na kung inverter. Ako, inverter ang ginagamit ko. So, yung nagtatanong din kung ano yung brand na binili ko na refrigerator, pero hindi po ako brand fanatic. Kung sino lang yung magbibigay sa akin ng longest warranty, yun ang kukunin ko. Since tong ref na to, medyo matagal na, magti 3 years na po yata, wala pa siyang problema. So, Fujidenzo, baka naman, Fujidenzo. Sa 3 years ko ginagamit, kung mapapansin nyo, ayan, number 5 and 15 lang ang setup ko. So, may nagtatanong din kung pwede ba siyang pantindahan. Yes, mas maganda. Ang laman niya, soft drinks <laughs> ng paninda. Ayan. So, hindi na namin kailangan pagpalit-palitin yan kasi nga, no frost to. So, yung lamig niya equal. So, by pan siya. So, dun sa freezer ko, negative lang, 15, pero nagyeyelo. May mga chocolate pa nga. Ayan. So, balik tayo. Ano ba yung ginagamit kong AVR? So, sa Lalamove, baka naman, Lazada. So, eto, sandali. Siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, tatlo yung saksakan niya, 1,000 ang kinuha ko. Pero ang capacity lang naman ng isang ref is 300 something. So, sobra siya. Pero nakakonekta dyan yung TV ko at saka yung mga speaker ko. Kasi yung TV at saka speaker, pag nagloloko ang kuryente, delikado. Yung speaker ko kasi medyo may presyo din. Hindi naman po siya ordinary. O, kaya kinonekta ko rin siya. Pero yung isang ref ko, balak ko pang ilagay dito, nasa labas. Papakita ko rin sa inyo kung ano yung isang ref ko. So, ayan, meron din siyang power on delay sa likod para pag namatay, pwede rin siyang i-set up. Highmark, sa Lazada ko lang siya nabili. As far as I remember, 1,000 plus. So, yun yung pinaka-AVR na ginagamit ko. Baka sa mga nagtatanong, para sa aking Fujidenzo by side. So, kasi marami nagtatanong, ano daw kung ginagamit ko. Kung mapapansin nyo, bakit inverter ang binili ko. Kung may napansin kayo, meron akong vlog na prepared pa din ako sa mga non-inverter. Since sa Pilipinas, bihira na po ang non-inverter. Eh, hindi rin naman ako mostly nakuha ng yung hindi kilalang brand. Mas prepared na ako sa mga branded. Kung may makukuha ka nga na ibang brand, eh, lalo na si Haier ngayon, nakikita ko maganda ang feedback niya. Si Fujidenzo, may naririnig akong bad feedback, pero sa ngayon, wala naman ako naging problema sa unit ko. Ewan ko nga lang sa after sales. Since technician naman tayo at marami naman tayong kakilala kahit papano, baka pagawa ko na lang sa kanila since out warranty na siya. So, ayan, kung pwede ba akong gumamit ng extension? O, ayan ang extension ko.
Make sure na hindi nagagalaw yan. Ito. Pag yan nagalaw, may tape nga yan eh, oh, para lang hindi bumuka. May tape yan para lang hindi bumuka itong dalawang to. Ako na lang din kumuha niyan. So basta make sure na hindi nagagalaw to. Kasi pag yan nagalaw, magiging apekto niyan sa AVR. Pero mas malala sa fridge. Kasi pag ito, di ba, sabi siya, pag nagalaw, namatay, 5 minutes siya bago mag-start. Kung mapapansin nyo, nung sinaksak ko siya doon, ayan, gumamit ako ng ibang saksakan. O, di ba? Hindi rin siya nagagalaw. Kasi yung lapad yan, hindi yung ganon. Yung mga ganito kasi, minsan wala rin akong tiwala eh. Pero kung maganda yung kapit, make sure nyo, maayos yung kapit niya. Ito, nagagalaw nga to eh. Oh. Ito isa, ayan, nagagalaw din. Pero stable lang siya dyan, walang gagalaw. Kasi dati nandito yan sa baba, so nilipat ko na sa taas. So ginapang ko para at least, magalaw man siya, at least hindi mamamatay to. Kasi wala nang ibang gagalaw dyan, kahit yung pusa hindi naakyat dyan. Tatanong, nabili ko lang siya sa Lazada, kayo na lang maghanap, Highmark. Lagi ako nagpapasobra kasi in case, pwede ko nga gamitin doon sa isang fridge ko, then nakakonekta tong TV at saka yung speaker ko na JBL. Medyo ano kasi kaya natatakot ako baka masira din sa power interruption. Pero dito naman sa amin, since yung subdivision namin, hindi pa siya ganun crowded, kaya hindi pa nagloloko yung power. Hindi pa nagpa-power outrage o yung parang lumalakas, humihina. So si Fujidenzo, so as of now, wala akong naging problema, no frost siya, side by side. Tawag dito, hindi pala side by side, French door kasi malaki yung space niya. Yun lang ang nagustuhan ko dito. Pero kung may makuha pa ako ibang brand na may magbibigay ng longest warranty, sa kanya ko. As of now, walang feedback, wala akong problema for 2 years going to 3 years. So maganda siya kahit sa lamig. Kaya lagi lang siya naka 5 at saka naka negative 15. Pag nilagay pa yan sa negative 2, negative 18 and then sa 2, mas maganda lamig. Since soft drinks lang naman, ang importante lang naman lumamig. So ayan, AVR at saka kung anong ref ang gamit ko. Meron ako isang ref na nasa labas, sandali lang. So ito yung isang ref ko sa labas. Ayan, si Haier. Ayan, hindi ko na binubuksan kasi nandun na nilipat namin yung laman. Ayan, pero may soft drinks pa. So ito rin, no frost din siya, pantindahan. Ayan. Ito mag 1 year pa lang to. No frost, wala rin ako nagiging problema. Ito, bihira din naman gamitin. Pataysin dito. Pang ano to, kumbaga pang backup ko pagka meron talagang pag nagtitinda ng mga kakanin. So ayan, <clears throat> at least nagkaroon na kayo ng idea. Okay lang ba gumamit ng inverter? Yes. Okay lang ba gumamit ng extension? Yes. Both, as long as hindi nagagalaw yung inyong saksakan. Gumamit kayo ng extension, make sure na hindi siya na aalog. Kung maaari, eto.
I-lock nyo. Kung halimbawa nandun sa ganon, tapean nyo na lang din yung nakaduktong doon. Tapean nyo para hindi siya magalaw. Ayan, oh. Ganito, nagagalaw to. Kaya nga inangat ko para hindi na siya maging problema. So, ayan. At least nagkaroon kayo ng idea ano yung AVR na ginagamit ko. Tsaka sa mga nagtatanong, yung brand na ref ko. As I said, wala ako sa brand. Thank you.